Buti may kasama tayong ano, kumpleto sa gamit. Malupit pala yan si Pahe, ano? Laging handa. Sir, magkano yan, sir? Sir, may bayad ba yan?
Ito pala si Idol Katagumpay.
Kobe, ano? Kobe. Si Katagumpay pala to eh. Katagumpay! Katagumpay! Oh, seryoso si Katagumpay. Kaway ka muna.
Caliraya, Caliraya. May kasama kaming Lalamove Rider. <laughs> Huwag kayo mag-away. <laughs> Oh, baka diretso mo dyan, laglag ka dyan. Kanan, kanan.
Ito, may nakita kang gagamba. Ito, ito. Ito, gagamba. <laughs> Akala ko gagamba.
You a fool's gold. Yes, I did.
Good morning mga idol. So welcome back po sa aking munting YouTube channel, EmTv motovlogventures. At syempre po, kung first time ko pa lang po nakavisit, makakapanood po sa aking munting channel, eh please, please don't forget to subscribe sa ating channel. At syempre pakihit na din po ang ating notification bell para naman updated kayo once na may bago tayong upload na video. So kumusta kayo mga idol? At kumusta tayo? Anong balita sa inyo? At syempre, ano ring balita sa atin? So mga idol, for today's video, ayun, paakyat na naman kami ng Caliraya. Pero sa ngayon pagkakataon, eh, hindi lang kami ni Mrs. ang paakyat ng Caliraya, eh, kasama rin namin ang aking mga workmates sa aking pinagtatrabahuhan. Ngayong araw mga idol, eh, babalik tayo sa Glue Varr Campsite dito sa Kalayaan, Lumban, Laguna. Yun nga, katulad ng sabi ko, sa pagkakataon na to, eh, marami na kami, hindi lang kaming dalawang misis. At syempre, para rin may experience ng mga workmates ko, dahil sila nga din ang nag-aya doon sa place, dahil nga parang nagustuhan rin nila nung napanood nila yung vlog ko. So minabuti namin yung iplano. Ngayon, Saturday, September 30, eh, naka-schedule kami para pumunta dun sa Glue Varr. So sa ngayon mga idol, eh, malapit na kami sa pinaka pick up point namin kung saan sasakay kaming bangka. Tapos yun, papunta dun sa pinaka-resort. So update na lang siguro mga idol, once na nandun na kami sa resort. Then as usual, papakita natin sa inyo kung ano ba ang pinagbago ng resort mula nung first time kaming pumunta doon hanggang sa mga ngayong panahon. So paano mga idol, update na lang siguro once na nandun na kami sa resort. At syempre, samantalin ko na rin, maraming maraming salamat pa rin sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood sa ating munting channel. Syempre, EmTv motovlogventures. Maraming maraming salamat mga idol. Update na lang. Sa ngayon eh, ano na lang, enjoy nyo muna yung kapaligiran dito sa Caliraya Lake, Lumban, Laguna. Peace and salute! Ayun mga idol, kung natatandaan nyo, ang pinaka kung pupunta kayo dito sa Glue Varr, pinaka ipipin nyo sa Waze ay yung Punta Cielo de Caliraya. Doon kasi kayo pinakasusunduin nung mga katiwala sa resort kung saan sasakay kayong bangka. So, ipin nyo lang sa Waze or Google Map, Punta Cielo de Caliraya, para rekta na kayo doon mismo sa pick up point. Ayun mga idol, meron tayong mga first time nakasama sa vlog. Siyempre, shoutout sa mga first time na nakasama ko dyan sa vlog. Siyempre, nandiyan si Jerome Baclao at ang asawa niya, si Arwin Berlon, kasama rin yung asawa niya. At siyempre si Jerome Pahe na ka-finish lang ng kontrata niya. Ay, sumama pa rin kahit papano. Siyempre, salamat pa rin. Siyempre, shoutout sa iba pang kasama natin sa team Daytec Fresh Die Setter. <laughs> Eto na naman tayo sa Caliraya, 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 Caliraya. Ano? Nagpipicture kayo? Ano? O mauna ako? <laughs> Tara. Ano? Nagpipicture kayo eh. <laughs> Tara, tara. <laughs> So ayun, syempre, shoutout sa mga kasama natin. Shout out, shout out.
A few inches later.
Di dyan, dito, dito. <laughs> Welcome back to Glue Varr. Dito tayo magpapark. Baba ka, baba. Dito. Hanap na lang kayo ng pwesto ha. Ano, shout out, shout out muna, shout out. <laughs> Shout out daw sa mga kasama sa plano na hindi naman natuloy. <laughs> So yun, mga idol, bali nandito na kami. Hintay na lang muna namin yung bangka din. Update na lang mamaya once na nandun na kami sa resort. Peace out! Yun oh. Tara na, tara na, tara na.
So ayun na nga mga idol, bali nandito na tayo sa pinaka pick up point dito sa Punta Cielo de Caliraya. So sa ngayon ay punta na kami sa bangka dahil nga kami ay tatawid pa ng lawa papunta dun sa Glue Varr. So dahil sabi ng mga katiwala o staff ng Glue Varr ay dalawang bangka nga daw ang gagamitin namin dahil hindi kakayanin kung isang bangka lang dahil medyo marami kami. So ayun mga idol, so habang papunta kami sa bangka eh syempre nagkakakulitan pa ng konti at yun nga masaya yung vibes ng tropa dahil nga marami kami ngayon at syempre first time din ng iba na makapag ganito, makapag-camping at yun, sana maging okay ang lahat sa magdamag hanggang sa pag-uwi namin mga idol. So yan mga idol, makikita nyo naman yan yung tatawirin namin dun sa dulo at aabot ng 20 to 30 minutes ang biyahe para makarating sa Glue Varr. So ayan mga idol, shout out sa lahat ng mga nandyan. Siyempre, nandyan na naman si Madam, nakagala na naman. Siyempre, shout out sa asawa ko at sa lahat ng mga first time na nakasama sa aking vlog. So paano mga idol, enjoy na lang muna kayo habang kami ay papunta ng Glue Varr. Peace out!
Dito kami sa kabila mga idol. Oh. Ne, tara.
At yun na nga mga idol, after 20 to 30 minutes na biyahe, nakarating na kami dito sa pinaka babaan dito sa Glue Varr. At syempre nauna na sila yung mga kasama ko dahil nga syempre nauna silang umalis sa amin, eh mauna din silang bumaba. At yun mga idol, nandyan na rin si Madam, yung pinakamay-ari ng Glue Varr, hinihintay kami. At syempre, anong pa nga ba masasabi ko, it's good to be back here at Glue Varr mga idol.
At after nga namin mga idol makababay, syempre dumiretso na rin kami dito sa pinakakubo namin. Yan, kung makikita nyo mga idol, yan yung pinakakubo namin sa buong magdamag namin dito sa Glue Varr. At after nga niyan mga idol, isang mabilisan lang ng pag-aayos at syempre dahil kami ay gutom na, ayan makikita nyo sila mga idol, eh kanya-kanya na silang toka para nga makapag-prepare na kami ng aming kakainin. At syempre mga idol, habang nagpe-prepare at naghahanda kami ng aming kakainin para ngayon hapon, eh syempre hindi mawawala dyan ang kulitan ng tropa. Yan, makikita nyo naman sila mga idol, nagtatawa na, nagkikwentuhan.
Oh, ito talaga ang mga dinayo dito eh. Yan oh, talagang mga naghahanap ng gagamba. Ah, may nahanap ng gagamba. Ah, saan? Ba. Oh, ayan, may nahanap silang gagamba.
Natupad na ang pangarap mo.
Ano, hindi makita.
Focus, focus.
Hindi.
Bari-bari yan.
Oh.
Tatatata. Yan, yan, yan. Di.
Eh, bariyan pre.
Matigas yung ano niyan.
Hindi ma... Yun.
Tinan mo sapit niyan, matigas.
Yan. Yan, oh, gagamba, gagamba. Oh. Ano pa, may nakita pang gagamba. Ito.
Uli, pre, laban may.
Ito, gagamba. Oh. <laughs> Akala ko gagamba.
Pagamboy yan, pagamboy. Gagamboy.
So ayun na nga mga idol, bali after a few minutes eh medyo malapit na kaming kumain at yan nga yung mga girls naghahanda sila ng isang ulam, yung adobo specialty ni Mrs. So ilang saglit lang mga idol ay kakain na kami dahil nakaluto na rin naman yung mga boys. At yun na nga mga idol, isang umaatikabong kainan na after ng ilang oras na aming paghihintay. So yun mga idol, so minabuti na lang namin na kanya-kanyang sandok na lang at syempre shout out sa lahat ng yan. Sa mga first time na nakasama sa vlog ko, yan syempre, at yung iba naman eh dati na nakakasama. At syempre yun, Paps, dahan-dahan lang, syempre shout out kay Francis, kay Sir Arian, syempre yan, shout out din. At syempre sa lahat ng to. So paano mga idol, isang kainan muna. Dahil nga kami ay gutom na rin dahil napagod din sa biyahe. So paano mga idol, kain-kain muna. Peace out! So after nga namin mga idol makakain, eh, syempre ano pa nga ba ang susunod? Isang umaatikabong inuman session. At syempre yan, nakikita nyo naman sila nagkakantahan habang nagmamasid sa paligid ng Glue Varr. Napaganda talaga dito mga idol, oh. Nakikita nyo naman, eh, napaka-presko ng kapaligiran at syempre nature na nature. At yun mga idol, dahil inabot na tayo ng gabi, syempre eh, meron tayong free bonfire dito sa Glue Varr.
Malupit talaga si Kuya Ariel. Bonfire.
Sila na rin mga idol niya nag-set up at syempre sisindihan na lang natin kung gusto na natin na sigaan yung ating bonfire. At syempre, shout out sa mga nagsiga na yan, mga napakagaling sa mga sigaan pagdating sa apoy, mga napakagaling maglaro ng apoy. <laughs> O, shout out sa inyo mga idol. At syempre, enjoy the night muna tayo dito habang nag-chill mode kasama ang tropa dito sa Glue Varr. Peace and salute.
One eternity later.
Ano sir? Ayos ba?
Ay, sir.
<laughs> Yun o, mga maagang gumising dito sa Glue Varr para manggulo. Mga wala pang tulog. Ayan, magkakarera na sila oh. <laughs> Good morning mga idol. So ayun, early morning na dito sa Glue Varr. Kaya ayun, okay naman yung naging magdamag, medyo nagkalasingan kagabi kaya hindi na tayo nakapag-vlog ng gabi. So ngayon eh, kukumustahin natin sila, nandun sila. Ayan, mga nanggugulo dito sa Glue Varr. <laughs> Oh, try natin magpalipad ng drone mga idol dito sa Glue Varr. Peace out!
So yun na nga mga idol, syempre after ng magdamagang inuman at nakatulog na rin naman ang lahat at ito gising na rin sila, eh mag-aalmusal na kami ngayon sa prepare ng mga girls na almusal. At syempre mga idol, hindi makukumpleto ang camping natin kung walang magaganap na boodle fight. So kaya yan mga idol, mapapansin nyo, boodle fight ang setup natin ngayon sa ating almusal. So paano mga idol, samahan nyo muna kami dito sa Glue Varr habang nag-aalmusal sa morning view ng Glue Varr. Tara mga idol, kain tayo. Peace out! At yun mga idol, after nga namin makapag-almusal at makapagpababa ng kinain, eh eto, napagpasya ng tropa na maligo ang lahat sa lawa at syempre, enjoy na namin yung natitira naming oras dito sa Glue Varr at pati na rin syempre yung pinagmamalaki ng Glue Varr na unli kayaking at syempre yung paddle boat. So paano mga idol? Enjoy na lang muna kami. Peace out!
Time check mga idol, so pasado mag-aalas 11 na, o 12 na nga ata mga idol. So ayun, natapos na yung almost 24 hours namin na stay dito sa Glue Varr. At syempre, ano pa nga ba ang gagawin kundi uwian na naman, back to reality. At syempre, ano pa masasabi kundi the best pa rin talaga ang paminsan-minsan eh nakaka-experience tayo ng ganito, nakakapag-unwind, nakakapag tanggal muna pagpag ng stress. At yun mga idol, pasakay na kami ng bangka at hihintay na lang din namin yung isa pa dahil katulad ng papunta namin dito eh dalawang bangka pa rin ang sasakyan namin dahil nga medyo marami kami at baka daw hindi kayanin, lalo pat salubong kami ngayon sa alon ngayong pauwi at pabalik sa Punta Cielo di Caliraya. So paano mga idol? Uwian na. Peace and salute. Yo!
So yun na nga mga idol, bali natapos na naman ang ating isang buong araw na travel adventure, syempre kasama ang aking workmates at ang kani-kanilang mga OBR. So yun mga idol, yun na nga, after ng another travel vlog, eh, syempre back to reality na naman tayo. At sa ngayon ay approaching na kami pababa ng Caliraya. Nandito na kami sa mismong Caliraya, pababa na ng National Road. So yun mga idol, so far so good naman yung mga naging overnight stay namin for the second time sa Glue Varr. At yun, ngayon eh mas na-enjoy namin ni Mrs. yung aming stay doon dahil nga marami marami kami. Tapos yun, na-enjoy namin ngayon yung paddle boat saka yung kayaking dahil eh nakisamang panahon doon sa Glue Varr. Na-enjoy namin, medyo nagtagal kami sa paglibot-libot sa buong area ng Glue Varr. Syempre kasama yung mga workmates ko. So, para mga idol, siguro ay dito ko na rin tatapusin ang aking vlog dahil nga medyo hapon na rin. Medyo magmamadali na kami para hindi kami abutin ng traffic sa Los Baños. So, muli, shout out sa lahat ng nakasama ko ngayong araw, sa mga workmates ko, sa mga asawa nila. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga patuloy pa rin po sumusuporta at tumapos ng vlog na to. Dito na po ako magpapaalam dahil nga kami ay babakbak na pauwi. Muli, EmTv Motovlogventures, signing out. Peace and salute!